Ngunyan ilo na sa aki kong panungranga. Ini baga an kamot mo nin aki kong inuumaw nin bilog na kalangitan. Ano ta pinagramugan ngunyan totoo nang bangkay. Ini baga an kamot mo na malinigon na gayo. Ginibo mo sa tawo, ano ta lugad iniho pinaglabot na totoo. Siring man ining buhok mo dayaday hinugay ko, hinuhusay kong totoo. Ngunyan taguros nang gayo, natumok na kan dugo mo. O aki kong panungranga, anong pagtaong padusa kaining dapan mong duwa, dayaday naglalakaw ka sa paghulit sa gabos na. An orog kong kasakitan, ngaring-ngaring ikagadan, ya bako sakong pagmasdan, an saimong hirog na mahal sa saindang lulugadan. Hain baga Jesus ko, ang tawong pinakakan mo, mahigit na limang ribo hain ngunyan, dai mayo karinaganon sa imo. O Jesus ngunyan hain na dakul mong pinag-anhawat, ta dai na orasa baga, dailan na sa.